Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga naganap na pangyayari sa ating karagatan na kahit pa sadyang malayo mula sa dalampasigan ay atin pa rin nakita at nakuhanan? Kaya mula sa usang tila ba gustong maging isda hanggang sa tumatalon na balyena ay pag-usapan natin ang labing limang pinakakakaibang pangyayaring nakuhanan sa gitna ng karagatan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number fifteen. Lumalangoy na usa. Anim na milya mula sa dalampasigan ay merong natuklasan ng mga mangingisda na talaga namang gumulat sa kanilang lahat sa kadahilan ng nadiskubre nila sa lugar ang isang usa na sa hindi malamang dahilan ay lumalangoy at tila ba nagtatampisaw sa tubig. Hindi man nila alam kung bakit nandito ang hayop ay mabilis pa rin nila itong niligtas at inangat sa barko. Kung saan makikita na matapos makatuntong sa solidong sahig ang usa ay mabilis itong nakahiga na nagpapakita lamang kung gaano na siya kapagod sa paglalangoy. Sinasabing kung sakaling hindi nakita ng mga mangingisda ang usa na ito ay hindi maitatanggi na nalunod na ang hayop. Kung kaya't kahit na walang nahuling isda ang mga taong tumulong sa kanya, ay nakakuha naman sila ng pasasalamat ng publiko sa kanilang pagliligtas sa kawawang hayop. Number fourteen. Camel. Kung hindi ka na makapaniwala na mayroong natuklasang usang lumalangoy sa gitna ng karagatan, ay sigurado ko na mas magugulat ka kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito sa karagatan ng bansang Oman, kung saan makikita ang isang grupo ng mga camel na tila ba mga isda, dulot na payapa silang lumalangoy sa tubig na tila ba madalas na nilang ginagawa. Dahil sa imposible nating makausap ang mga hayop na ito, ay sadyang hindi na natin malalaman pa kung paano at kung bakit sila lumalangoy sa gitna ng karagatan, kahit na dapat ay matatagpuan sila sa mga mabuhanging disyerto na naging dahilan para isipin ng maraming mga tao na nagpapalamig lamang daw sila sa lugar na ito. Number thirteen. Lumulutang na bahay. Alam mo ba na maaari kang manirahan sa isang bahay na hindi nakatayo sa kalupaan, kundi lumulutang sa karagatan? Ito ay ang Tiki House na isang kubo sa katubigan ng Florida na siguradong ituturing raw na paraiso ng napakaraming mga tao sa kadahilan ng kompleto na ang mga kagamitan sa loob nito, kung kaya't maaari nang gamitin at tuluyan ng kahit na sino, na naging dahilan para iparenta ito ng may-ari bilang bahay bakasyonan ng mga turistang nabibisita sa lugar. Kung magugutom nga raw ang manunuluyan sa bahay na ito, ay maaari silang manghuli ng mga isda sa nakapaligid sa kanilang karagatan na nagpapakita lamang kung bakit sinasabing perpekto ang lugar na ito para maging bahay ng mga taong gustong malayo muna sa mga syudad na hindi maitatangging madalas ay magulo.
Number twelve. Agresibong hippopotamus. Sigurado akong alam mo na at ng marami sa atin na ang isa sa pinaka-agresibong mga hayop sa ating planeta ay ang mga hippopotamus na talaga namang mapapatunayan raw sa nakuha ng video na ito kung saan tila ba na bad trip na ang hayop sa pagpasok ng mga tao sa kanyang teritoryo sa lawa. Kung kaya't nang may isang bangka na dumaan malapit sa kanya ay mabilis niya itong hinabol at tinangkang atakihin. Dahil sa mga hippopotamus ay ang kasalukuyang mayroong pangalawang pinakamalakas na puwersa ng pagkagat sa lahat ng hayop sa mundo, ay pasalamat na lamang talaga ang mga pasahero ng sasakyan na hindi sila naabutan nito. Dulot na kung sakaling nahabol nga talaga sila nito, ay maaaring mayroon ng ilan sa kanila ang nalagay sa peligro. Number eleven. Unicorn ng karagatan. Kung pamilyar ka na sa mga unicorn na isang kathang isip na nilalang, ay sigurado akong maiintindihan mo na lamang kung bakit binansagan na lamang na unicorn ng karagatan ang mga narwhal na mayroong nag-iisang mahabang sungay sa kanilang ulo. Na maniwala ka man o sa hindi, ay nananatiling misteryo kung para saan sa isip ng mga eksperto. Kung saan kahit na matagal na nilang pinag-aaralan ang nilalang na ito, ay hindi pa rin kasi nila nabibigyang linaw kung anong rason sa kanilang pagkakaroon ng sungay na ito na sinasabing nagpapakita lamang daw na marami pa tayong dapat malaman na bagay sa ating mundo. Number ten. Nahating barko. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong nakuha ng kaganapan sa karagatan ng bansang Turkey kung saan makikita ang isang barko na unti-unting nahahati at nasisira? Makikita sa video ito ang isang cargo ship na pumapalaot sa karagatan habang dala-dala ang napakaraming mga bagahe na mapapasing hindi kinaya ang mga malalaki at malakas na alon na tumatama sa kanya, kung kaya't makikita na ito ay nahati at nayupi na naging dahilan din para tumilapan sa tubig ang mga dala-dala nito. Ang video raw na ito ang magsisilbing patunay kung gaano na lamang kahirap ang pagpapalaot sa ating karagatan na hindi pa rin lubusang kinakayang lakbayin kahit nagamit pa ang ating modernong teknolohiya. Number nine. Iceberg Tsunami. Habang iniimbestigahan ng mga eksperto ang kalagayan ng nagyayelong lugar sa Antarctica, ay meron silang naranasang isang kakaiba at nakakakabang karanasan na siguradong tatatak sa kanilang memorya. At ito ay ang pagkakaroon ng isang iceberg tsunami, kung saan matapos tumama ang natunaw na yelo ng iceberg sa tubig, ay gumawa ito ng dambuhalang alon na makikitang mabilis na pumunta sa lokasyon ng barkong sinasakyan ng mga ekspertong kumukuha ng video. Mabuti na lamang daw at mabilis silang nakaiwas mula sa dambuhalang alon na ito dahil kung hindi ay maaaring nataob na ang kanilang barko na hindi maitatangging maglalagay sa kanila sa matinding peligro, lalo na't bibihira lamang ang mga taong pumupunta sa lugar na ito.
Number eight. Nahuling dambuhalang isda. Sa karagatan ng Florida sa bansang Amerika ay merong nakuha ng isang video na talaga namang gumulat sa publiko sa kadahilanang makikita rito ang mga mangingisda na nakahuli ng isang sadyang napakadambuhalang isda na hindi maitatangging sobrang bihira lamang makita. Maliban sa pagkakaroon ng higanteng sukat ng pangangatawan, ay makikitang malakas din ang hayop na ito, kung kaya't nagawa niya pang hatakin papunta sa tubig ang lalaki na humuhuli sana sa kanya, na naging dahilan para tuluyan na siyang makatakas, na nagpapakita lamang daw kung gaano kalakas ang kanyang survival instinct, na nagpapaliwanag lamang kung paano siya umabot sa ganito kalaking sukat, lalo na't napakaraming mga predator ang kasama niyang naninirahan sa ating karagatan. Number seven. Peligrosong alon. Habang pumapalaot ang isang pampasaherong barko sa karagatan ng bansang Iceland, ay nagkaroon ng aksidente na siguradong maaalala ng bawat pasaherong nakasakay noon sa sasakyan. Sa kadahilan ng nang tumama ang isang dambuhalang alon sa kanila ay makikita na sobrang lakas nito at mabilis lamang na nabasag ang mga salamin ng barko na nagdulot para magkagulo ang lahat ng tao. Mabuti na lamang daw at kahit pa halos na masira na ang barkong kanilang sinasakyan ay walang kahit na sino ang napahamak mula sa pangyayari na siguradong magiging patunay raw na mapasasakyang pangkalupaan, himpapawid o karagatan man ay maaaring makaranas ng kamalasan. Number six. Paglalaro ng basketball. Kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito sa gitna ng karagatan, ay siguradong sabay kang magugulat at mamamangha. Dulot na makikita rito ang isang lalaki na nagawa pang mag-basketball sa ibabaw ng barko, kung saan kahit na tumatabingi na ang sasakyan dahil sa alon na nagiging dahilan din para mag-slide ang lalaki, ay patuloy pa din siya sa kanyang ginagawang paglalaro. Dahil daw sa ganito klase ng sitwasyon ay siguradong mahusay na shooter ang lalaki sa video. Sa kadahilan ng kung hindi siya sigurado sa kanyang pag-shoot o pagbato sa bola, ay hindi maitatanggi na mahuhulog ito sa karagatan na magiging dahilan pa para mahirapan siyang makuha at mabalik pa itong muli. O baka nga, hindi niya na muling makita ang bola. Number five. Kakaibang salbabida. Nang maaksidente at lumubog ang barkong sinasakyan ng dalawang lalaking ito sa karagatan ng Florida, ay agad silang naghanap ng gamit na maaaring makatulong sa kanila. Kung saan maniwala ka man o sa hindi, ay ang cooler raw na kadalasang ginagamit natin para magpalamig ang ating mga inumin, ang kanilang naging sandalan sa nakakapangilabot na kaganapan, kung saan matapos raw nilang itapon ng lahat ng laman nito sa karagatan, ay ginamit nila ito pampalutang para masiguradong hindi sila malulunod habang naghihintay ng magliligtas sa kanila. Mabuti na lamang at meron ding ilang mga tao na namamangka noong araw na iyon, kung kaya't mabilis din naman silang natulungan at naibalik sa dalampasigan. Kung saan ang pangyayari na ito, ang magiging palatandaan raw nila na parati ng magdala ng cooler kung sakaling mamamangka pa sila.
Number four. Lumulundag na marlin. Makikita sa videong ito ang isa sa mga pangyayari na siguradong hindi gugustuhin maranasan ng kahit na sinong mangingisda. Sa kadahilanang kahit pat tumalon na papunta sa kanilang barko, ang isang dambuhalang isda na kung tawagin ay marlin ay dahil sa meron itong matalim na nguso kagaya ng mga swordfish, ay hindi nakataka-taka pang isipin pa na madali lamang siyang makakapagdulot ng peligro sa mga tao na maaaring malasin at matusok niya, kung saan ang isa pa nga sa kanilang miyembro ay muntikan ng masaksak ng nguso ng isda na ito. Ang nakuha ng pangyayaring ito sa barko ay hindi maitatangging mananatili sa memorya ng bawat isang mangingisda na nasa video na siguradong magiging dahilan para mag-ingat na sila sa susunod na pumulaot sila sa karagatan. Number four. Mapaglarong mga sea lions. Kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito sa karagatan ng California, ay sigurado ako na sabay kang mamamangha at matutuwa sa kadahilanang makikita rito ang mga sea lions na naglalaro sa mga alon, kung saan nila ito sinasabayan at tinatalunan kung kaya't mistula silang nagsisurfing. Dagdag sa kanilang mapaglarong pag-uugali ay mayroon ding cute na itsura ang mga sea lions na naging dahilan para bansagan sila ng maraming mga tao ng mga aso ng karagatan. Kung kaya't kung sakaling hindi raw maganda ang iyong araw, ay isipin mo na lamang na sa isang parte ng ating karagatan ay mayroong mga cute na sea lions na naglalaro at nagkakasiyahan. Number two. Nangangamustang dolphin. Kung labanan lamang ng pakyutan ay siguradong kakaunti lamang ang makakatalo sa mga dolphin pagdating sa pagiging pinaka-cute na nilalang sa ating karagatan. At hindi lamang ang kanilang itsura ang kayang ipagmalaki ng mga hayop na ito, kundi pati na rin ang kanilang angking talino na maipapakita sa nakuha ng video na ito kung saan mapapanood na matapos lumapit ang hayop sa kamera ay tila ba ngumiti pa ito at kumaway na para bang nangangamusta, na naging dahilan para pagkaguluhan ng video ng mga tao matapos itong kumalat sa publiko na nagpapakita lamang daw kung gaano natin kamahal ang mga hayop na ito na mayroong talino na pangalawa lamang sa mga tao. Number one. Lumulundag na balyena. Sa dinami-rami ng maaaring lumundag at tumalon mula sa ating karagatan, ay sigurado ako na ang nakuha ng nilalang sa video na ito ang isa sa pinaka hindi mo aakalaing posible pala. Sa kadahilanang mapapanood rito, ang isang dambuhalang balyena na tila ba gumagawa pa ng mga tricks na ang mga dolphin lang ang nakasanayan na nating gumagawa. Dahil sa ang balyenang ito ay isang humpback whale na kilala sa pagkakaroon ng isa sa pinakamalaking pangangatawan sa lahat ng nilalang sa planetang ating ginagalawan, ay hindi nakataka-taka pang isipin na ang kanyang paglundag ay gumawa ng napakalakas na splash na kaysa ikabahala ay makikitang lalo lamang mas nagpasaya at nagpamangha sa mga taong nakakita.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga nakamamangha at kakaibang pangyayari ang maaaring maganap sa ating karagatan na nagpapakita lamang na sadyang marami pa tayong dapat na matuklasan at malaman patungkol sa malawak na parteng ito ng planetang ating ginagalawan na sinasabing hanggang ngayon, hanggang ngayon ay naglalaman pa rin ng mga misteryong hindi pa nabibigyang linaw ng mga eksperto. Kaya para sa iyo, alin sa mga kaganapan na ito sa karagatan ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.